Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, napaka isang magandang mapag, magandang araw, mapagpalang araw po sa inyo. Binabati ko kayo ng isang malawakang pagbati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Ito para sa mga kapatirang Muslim at para sa mga hindi pa Muslim at at hindi pa sa mananampalatayang Islam, binabati ko po kayo ng magandang oras, magandang araw. Ito po ang ating pag-aaralan ngayon ay patungkol sa personal na pamumuhay. Ito po ay personal na kaalaman at uh, pagbabahagi ng Islam. Ano nga ba ang Islam? Mashallah, ito po yung ating uh, gagawing topic. Ano nga ba ang Islam? Ang Islam po ay uh, salitang ugat na kung saan ang ibig sabihin nito ay uh, kapayapaan o ang kahulugan nito ay ang pamantayan ng buhay dito sa mundo. Ang Muslim naman, ano naman ang Muslim? Ang Muslim, siya yung sumusunod, sumusuko, tumatalima sa nag-iisang tagapaglikha. Siya yung sumusunod, tumatalima sa Islam. Ang Islam, siya yung batas at ang uh, Muslim, siya yung sumusunod. Kaya ang sino mang sumunod sa is- ang sino mga Muslim na sumusunod, sumusuko sa Diyos, siya yung nananampalataya sa pananampalatayang Islam. At ngayon, ang Islam po ay merong uh, tinatawag na limang haligi para nang sa gayon ay maging matibay ang kanyang uh, pundasyon o pinangahawakan. Ang unang haligi po nito ay ang uh, shahadatin. Ano nga yung shahadatin? Ang shahadatin po ay uh, pagsaksi o pagsuko o ang shahadatin ay uh, ang pagsaksi na nag-iisang tagapaglikha na ang sinasabi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Na ang ibig sabihin sa malapit na kahulugan, ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos maliban si Allah at ako'y sumasaksi na uh, si Propeta Muhammad ay kanyang huling sugo. At ano ang pangalawa dito? Ang kasunod po nun ay asala. Ibig sabihin ng asala, ito yung limang beses na obligado na pagdarasal sa bawat mananampalataya. At ang uh, pangatlo, yung uh, zakat. Yung pong zakat na tinatawag ay yung kawang gawa na kapag ang isang uh, mananampalataya ay may kakayahan o sobra sa may nisat ang kanyang uh, naipon o halaga ng kanyang uh, kayamanan, kailangan niya itong uh, bawasan ng, ng sa gayon ay ibigay sa mga mahihirap o nangangailangan. At ang uh, pang-apat dito ay ang Zoom. Ibig sabihin ng uh, Zoom, yun yung Ramadan, yung pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. At uh, ang panglima naman ay yung pilgrimage at yung tinatawag na Hajj. At alhamdulillah, ito ay ito ang ating uh, kung nakakabisita kayo sa YouTube natin, ito yung isinagawa namin last month na pagbisita sa ginawang uh, kauna-unahang simbahan ng sangkatauhan ni Propeta Abraham doon sa gitnang silangan ng Makkah. At uh, ang Islam po ay may limang haligi para nang sa gayon ay maging matibay ang kanyang pundasyon. At ang Islam din po ay may six belief o anim na paniniwala dito. Ano ito? Ang una dito ay ang uh, maniwala ka sa nag-iisang tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maniniwala ka na bilang isang Muslim na nag-iisa lang ang iyong tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang pangatlo ay ang uh, ang pangalawa ay ang uh, paniniwala sa sculpture, yung ano, yung mga kasulatan, mga revelasyon, mga aklat na hawak ng mga propeta, katulad ng hawak ni Propeta Abraham, mga suhuf, ang hawak ni ni Propeta Musa, ni Propeta, ni Propeta Moises, ang uh, Taurat, ang hawak ni Isa alayhi salam o ni Jesus ay ang uh, an Injil, ang at ang uh, hawak naman ni David ay ang Sabur, at ang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang huling revelasyon ay ang Quran. Yun po yung mga dapat nating paniwalaan. At ang uh, pang pangatlo nga ay ang uh, mga propeta. Sila yung mga propeta na dapat natin silang paniwalaan. Isa sa kanila, walang pagtangi-tangi ang uh, paniniwala natin sa kanila. Lubusan tayong maniniwala sa kanila. At uh, ang pang-apat ay ang uh, paniniwala sa mga malaikat. Ano yung mga malaikat? Mga anghel. Sila Anghel Gabriel at yung iba pang mga na-mention. At yun nga, yung pangatlo pala ay ang mga propeta, simula kay Propeta Adam, ang unang propeta, Propeta Idris, Propeta Solomon, uh, Propeta Musa, Moises, uh, Abraham, Lot, lahat ng propeta na yon dapat natin silang paniwalaan, at hanggang sa huling Propeta Muhammad, at ang huling propeta ay wala nang darating pa. At ang uh, pang-apat, yung malaika, maniwala tayo sa mga anghel. At ang uh, panglima is dun sa araw ng paghuhukom. Kasi bilang isang mananampalataya at naniniwala sa isang tagapaglikha o naniniwala tayo na may Diyos, naniniwala din tayo na mayroong kabilang buhay at meron ta- merong paraiso at impyerno. Kasi pagdating sa kabilang buhay, nandun ang totoong paghuhukom. Kasi dito sa mundo, ay uh, ang paghuhu- ang hukuman dito ay kapag ang isang tao ay maimpluwensya, ma- may kakayahan o makapangyarihan, hindi kayang ibigay ng patas ang uh, uh, hindi kayang ibigay ng patas ang tamang hukom nito, kasi ang may kapangyarihan, nakukulong nga sila, pero kapag mayroon silang pera, kaya nilang bayaran ito. Sa kabilang buhay, kahit na magmayari ka ng kalahati ng mundo o isa nitong mundo, hindi mo kayang bayaran ng kasalanan mo. At ang uh, panghuli ay ang Qadar. At alhamdulillah, ang meron bilang isang Muslim ngayon, naniniwala ako na hindi ipapahintulot ng uh, Diyos sa iyo na makapagpunta tayo dito o makapagsagawa tayo ng vlog kasi napakatagal na natin na pinalano ito na makapagsagawa tayo ng vlog. At alhamdulillah, ito pa yung isang magandang view, itong ilog tayo, nasa ilog. Yung qadar na tinatawag is kung ano man ang mangyari sa buhay mo sa mga kasalukuyan na ito at simula, yun ay nakatadhana na sa'yo, naisulat na yun simula ipanganak ka pa lang hanggang sa mamatay ka, naisulat na yun kung anong mangyayari sa buhay mo. At paano nga ba ikaw magiging isang Muslim? Alhamdulillah, kung nasaan ka man sa panig ng mundo ngayon o lugar, magiging isang Muslim ka lang sa simula nito, ang mabanggit mo sa iyong uh, sarili, ang paniniwala o ikhlas sa iyong puso na ikaw ay naniniwala lamang sa nag-iisang tagapaglikha at mabanggit mo itong sasabihin ko na ito. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos maliban si Allah at ako'y sumasaksi din na si Muhammad ay kanyang huling propeta. Yun ang simula ng iyong pagiging isang Muslim. Inshallah ay naging maliwanag sa inyo ano ang Islam at sino ang Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At panoorin niyo po yung ibang uh, mga vlogs natin dito sa kasaysayan ng uh, mga kwento ng ating mga kababayan. Nagtatampok din po tayo ng mga kwento dito sa Kwento ng Balik Islam sa Salam. Assalamu khair.